يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, noon sa lahat ako nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito, ating aalamin ang ilan sa mga katangian ng impyerno. Dahil alam natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dalawa lamang ang ating patutunguhan sa kabilang buhay. Kung hindi ang paraiso, ito ay ang impyerno. At kaya natin ito aalamin upang sa ganon ay mas madadagdagan pa ang ating takot at maging maingat tayo sa ating mga ginagawa na kung saan ito ay hindi dapat mapabilang sa mga kasalanan na ito ay huhusgahan sa atin at tayo ay ipapasok ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno dahil sa mga kasamaan na ating nagawa dito sa mundo. So dapat natin itong malaman nang sa ganon ay tayo ay matakot at atin itong iwasan ang mga gawaing pagsuway at kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa mga tao na nagagawa natin ang kasalanan ay hingi natin ito ng kapatawaran nang sa ganon ay hindi tayo singilin sa kabilang buhay. Dito sa hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam na inulat ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang inyong apoy na ito, yung tinutukoy dito ng Propeta Muhammad sallam na apoy ay ang apoy dito sa mundo. Ang apoy na kung saan ginagamit ng mga angkan ng mga anak ni Adan. Ito ay isa lamang sa parte ng apoy sa impyerno. Ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung gaano kainit ang apoy dito sa mundo ay maliit na porsyento lamang ito ng init na mararamdaman mo sa impyerno, sa kabilang buhay. Kaya naman dito sinabi sa atin ng Propeta Muhammad sallam, ito ay parte lamang, isa lamang ito sa parte ng 70 parte o bahagi ng apoy sa impyerno. At sinabi ng mga sahaba radiyallahu anhum, ito ba ay kung ang apoy dito sa mundo ay napakainit na at kung ang apoy sa impyerno ay higit pa, so papaano na lang kung ang isang porsyento lamang dito sa mundo ay hindi makayanan ng tao, papaano pa niya makakayanan yung init ng apoy doon sa impyerno?
So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga hadith na ito ay pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad SAW na ang apoy dito sa mundo ay hindi pa ito pinakamainit na apoy, dahil ito ay parte lamang ng napakalaking parte ng apoy na nasa loob ng impyerno. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hadith na ito ay ipinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad SAW kung gaano kainit sa impyerno. Nang sa ganon ay atin itong katakutan, ating iwasan ang mga bagay na magiging dahilan na tayo ay pasok ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa impyerno. At sa paghahalintulad o sa pagpapaalam sa atin, pagpapakilala sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng apoy sa impyerno. Paano ito? Sabi dito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang banal na Quran, wa ashabu shimali ma ashabu shimal. At yung mga tao mga sumunod sa kaliwa. Ibig sabihin nito, yung mga taong nasa kaliwa. Yung tinutukoy dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay yung mga tao na kung saan sila ay mga sumusuway. Ano ang kanilang patutunguhan? Ang patutunguhan ng mga taong ito, fi samumi wa hamim. Sila ay patutungo sa lugar na kung saan ang kanilang tubig ay napakainit at ang hangin na dumadampi sa kanilang mga balat ay sobrang init. Fi wa dhillim min yahmum, at sila ay nasa ilalim ng maitim na usok. La baridin wala karim, at wala man lang silang mararamdaman na lamig o wala silang mararamdaman na kaginhawaan sa kanilang lugar na mapupuntahan. So ito yung pagpapaalam sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung ano ang meron sa impyerno. Na kung saan ang mga taong papasok dito, ang kanilang mararamdaman na hangin ay sobrang init. Ang kanilang tubig ay sobrang init. At dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi sila makakaranas ng lamig at hindi sila makakaranas ng ginhawa sa kanilang lugar na mapupuntahan. Kaya naman dapat natin talagang iwasan ang mga bagay na magiging dahilan na tayo ay maipasok ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa impyerno. At sabi pa dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa banal na Quran, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at sino man yung mga taong bumaba ang timbang ng kanilang mga gawaing kabutihan, ano ang kanilang mapupuntahan? Ano ang kanilang masasadlakan? Ito yung impyerno. Ang impyerno na kung saan napakainit dito. Sabi dito, wa ma adraka ma hiya, ano ang nalalaman mo patungkol dito sa tinatawag nating kanilang mapupuntahan?
Sabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, narun hamiya. Ito yung may matinding init, matinding apoy. Ang init ng apoy dito sa lugar na kanilang mapupuntahan ay sobrang init na hindi nila ito makakayanan. At dito mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sinabi din ng Propeta Muhammad SAW yung mga tao na kung saan papasok dito sa tinatawag nating impyerno ang kanilang iinumin. Na sinabi dito ng Propeta Muhammad sallam, tunay na mayroong kasunduan si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na kung saan sila ay umiinom ng mga nakakalasing. Ano ang kanilang iinumin sa kabilang buhay? Iinumin nila yung mga pawis ng mga tao sa impyerno. So ibig sabihin, kung ano ang mga lumalabas na mga likido mula sa katawan ng iba, yun din ang magiging inumin ng iba o magiging inumin nila sa impyerno. So kung ating iisipin lamang, kung ang mga nakikita natin dito na pawis ng mga tao, nandidiri tayo. Pero dito sa araw ng paghukom, tayo ay mapapasok halimbawa sa impyerno, ano ang iyong magiging inumin? Magiging inumin mo yung pawis nila, yung mga lumalabas sa kanilang katawan, na kung saan dito sa mundo ay iyong pinandidirihan. So kung ito ay iyong pinandidirihan, dapat mo talagang iwasan ang mga bagay na magiging dahilan na ikaw ay mapasok ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Kaya naman dito pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad SAW ang hadith at kung ano ang katangian, kung ano ang meron sa impyerno, nang sa ganon atin itong iwasan, ating katakutan, ating gawin ang mga inobliga sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at ating iwasan ang mga pinagbawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, nang sa ganon atin ding maiwasan na tayo ay makapasok sa impyerno dahil sa ating pagiging mapabaya, pagiging hindi matatakutin sa kung ano ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay isang paalala sa atin na dapat na maging responsable tayo sa mga obligasyon natin kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagiging Muslim natin. At ganun din, dapat nating iwasan ang sumuway at gumawa ng maraming kasalanan sa ating sarili, sa ating mga nasa paligid, lalong-lalo na sa ating pananampalataya. Mga bagay na kung saan ito ay salungat sa turo ng ating pananampalatayang Islam. At nawa ay napulutan natin ang aral ang video ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.